Mga patuloy na umuusbong na balita ukol sa mga malubhang isyu sa kasalukuyang administrasyon ay nagdudulot ng matindi at masusing pag-iisip sa karamihan ng mamamayan. Nakakabahala ang paglalarawan ng mga walang katapusang anomalya na nagaganap sa ilalim ng pamahalaan ni Bongbong Marcos, kung saan itinatampok ang kakulangan sa malasakit at pagmamahal sa bayan ng ilang nakaupo sa kapangyarihan. Mas lumalala pa nga ang sitwasyon dahil sa mga ulat na nagsasabing kasabwat si First Lady Liza Marcos sa mga magnanakaw na nag-aambag sa pagpapahirap ng bayan. Ang mga balitang ito ay nagdudulot ng pangamba sa mga OFW na nagtatrabaho ng maayos upang mataguyod ang kinabukasan ng kanilang mga kapamilya na nasa bansa. Sa kabuuan, tila nagiging malabo ang landas patungo sa kaunlaran ng ating bansa dahil sa mga kaduda-dudang gawain ng ilang mga nasa pamahalaan. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagong balita. Dito
Looking, I mean, the international community looking at us or observing what's going on in the country. So yun yung mga bagay siguro na dapat tignan ng bawat Pilipino at ang mga Pilipino dapat makialam. Huwag tayo maging bystanders lang na nasa gilid lang, nakikinig, nakikita yung hindi maganda pero, you just don't do anything, you don't say anything. Hindi pwede yun. Mananalo yung hindi dapat. Dapat manalo ang kabutihan para sa bayan. Laban doon sa hindi maganda para sa bayan.
Prof, gaano kahalaga yung partisipasyon ng taong bayan na dapat silang makialam sa mga issue na ito patungkol sa transparency, accountability, peace and security, or dapat ano lang sila, bahala yung gobyerno na dyan. Basta ako dito sa Bisaya pa, maningkamot, maningtuhod.
Mahalagang mahalaga ang pakikialam at pagkakaroon ng tinatawag ng active citizenship ng bawat Pilipino. Kasi bakit? At the end of the day kasi, kung hindi maganda ang pamamalakad ng Pilipinas, kung naglipa na ang mga, kung nagtumaas ang crime rates ng Pilipinas, tumaas ang presyo ng mga bilihin, lahat
Hello po mga kaibigan, live tayo muli. Inulit po natin guys kasi nawala po tayo kanina. Bigla po tayong pinutol guys, kaya inulit po natin live. Kaya bumalik na po kayo, andito na po tayo, nag-live naman. Live tayo muli mga kaibigan.
Because of us. So we have the responsibility kung hindi man natatama ang kanilang pamamalakad, as people na nagluklok sa kanila sa kanilang pwesto, we also have the right to claim for accountability and transparency because the supreme power in a democracy like the Philippines ay nasa kamay ng mga Tao, sa kamay ng kanyang mga citizens. So yun ang dapat natin intindihin. Hindi yung tipong, okay, marami nang nangyayari, tahimik ka pa rin, wala ka rin pakialam, basta okay ka. Eh paano yung ibang tao? Paano yung pamilya mo, yung mga pinsan mo? At you know, these are, may ripple effect yan eh. So at the end of the day, kung hindi maganda ang nangyayari sa bayan mo, ang Pilipino ang magsasuffer niyan, short term or long term. So what would you do? You need to be an active citizen. How would you do it? You have to make it sure that you are informed about the issues happening in the country, and then you say something, you put your opinion out there, and you clamor for things like transparency and accountability, peace and security, because these are basic things that the country should have. Yun yun eh. Na kung wala ito, ibig sabihin, napaka-insecure ng katayuan ng mga Pilipino.
Prof, kasabay nga
Pasensya na kay kanina, nawala po tayo guys ha. Hello, Florinda Yon, Rolando Betito, Nena Esteban, Lailani Garcia, Maria Cristina Nero, Zinaida Puerte, ayan. Kanina po parang nag-ano eh, bigla tayong pinutol eh. Kaya bumalik, kaya binalik ko kaagad, no? Asan na yung iba? Sana po makita pa nila yung live natin.
Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Maraming, ito lang muna, itong unang sasabihin ko muna before I answer your question, ano, Jade. Ang EDSA Revolution kasi is very much debated in the country. May mga iba na nagsasabi na hindi naman daw talaga people power yun dahil it was orchestrated to some extent allegedly by the United States or by CIA or something to that effect. But for me kasi, regardless of the debate and regardless of which sides you are,